To my channel, Marlyn Lozano. Ayan guys, ang ating recipe ngayon ay gagawa tayo ng mulukeya. Ang ating saluyot o malukeya guys. Gagamit tayo ng meat at onion, salt, oil, and buharat. Nag-blender ako ng tomato at maglalagay tayo ng tomato paste. Ayan guys, ang ating recipe for today, ang ating malukeya. Ayan guys, samahan nyo ako magluluto ngayong araw ng Lunes, katapusan ng September. Advance happy birthday to me tomorrow guys, October one, my birthday. Ayan guys, samahan nyo ako. Mantika o oil sa ating lutuan. Ayan guys, ang ating onion. Ating onion. Ayan guys, ang ating onion. Next po ang ating meat. Lalagay tayo ng salt. Ayan guys, salt. Ang ating buharat. Saka natin i-mix. Ayan guys, ang ating iba yung luto sa Egypt, iba din po ang luto natin dito sa Saudi. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, ilagay na natin yung tomato paste. Ayan. Ay tomato, saka tomato paste. Ayan. Tapos lagyan natin ng tubig. Ayan. Ayan guys.
Ayan guys, takpan natin at lagyan natin ng timer ng, ng forty-five minutes. Sira ng ating timer. Ayan guys, forty-five minutes. Bakit ganun? Ayan, forty-five minutes guys ang ating... Bakit bumabalik? Uy, at ka nagbabalik. Ayan, forty-five minutes guys ang ating meat. Dito sa ating garlic. Ayan. Yan po ang ating garlic. Dudurugin natin po ito. Pas, kasi pagluto natin mamaya dito sa, ilagay natin dito sa malukeya guys. Pag naluto ang ating karne. Ayan. Guys, dikdikan lang natin ng mabuti para sa ating malukeya. Pinong-pino na siya. Ayan guys, durog na siya. Ayan, mamaya, igigisa natin yan guys, mamaya. Meat. Ayan, tapos na yung forty-five minutes. Ayan. Ayan guys. Tapos na yung forty-five minutes. Ayan, lutong-luto na guys. Ilagay na natin ang ating malukeya. Ang ating malukeya guys. Ilagay na natin ang ating malukeya. Ayan. Ayan guys, ang ating malukeya. Ayan. Ayan. Ang ating malukeya guys. Ayan. Garlic. Ayan ang ating garlic guys. Ayan, nilagyan natin ng oil ang ating pan. At ang ating ilagay natin ang ating garlic. Papulain lang natin. Ayan guys, papulain lang natin yung garlic natin.
Saka natin ilagay diyan sa ating malukeya guys. Ating malukeya. Hmm. Ayan guys, mambo nag-brown ng ating garlic. Ayan, ang ating garlic ilagay na natin sa ating nilulutong. Ayan. Ayan guys. Ayan guys. Halo lang natin. Mm, sarap. Ayan daw na po ang ating malukeya guys. Sana nagustuhan nyo ang aking recipe for today. Ayan. Thank you for watching. Don't forget like and subscribe. At mag-iwan na rin ang comment kung ano ang masasabi nyo sa aking recipe for today. Ayan guys. Lagyan natin ng five minutes. five minutes guys. Para pagluto na, tapos na five minutes. Ayan. And guys, thank you for watching. Marlyn Lozano. See you next vlog. Bye-bye.